Sa panahon ng krisis, ang pagtitiwala ay napakahalaga subalit napakailap. Mahalaga dahil ang bawat isa sa atin ay nangangailangan ng mga panghahawakan upang tayo ay magabayan at magkaroon ng pag-asa. Masasabing mailap din ang pagtitiwala dahil hirap ang tao na tumupad sa kanyang mga pangako dahil ang kanyang kapasidad sa pagtupad ng pangako ay maaaring nabawasan o tuluyan ng nawala dahil nga nasa krisis tayo. Kahit sinsero ka sa iyong pangako, pero kapag nga naman naapektuhan ang kapasidad mong tuparin ito, eh sadyang hindi mo na ito magagawa kahit gustuhin mo pa. Minsan dahil sa nagkakapatong-patong na mga problema, parang kahit may mangako sa iyo, ay napakahirap magtiwala. Mapapaisip ka na lang kung ito ay mapanghahawakan ba o puro lang salita. Nandyan ang pangako noong unay nagpapasaya at bandang huli ay pinagmulan ng problema dahil nung una, maaasahan tapos bandang huli marahil ay hindi na. Nakaranas ka na ba ng ganyan? Yung biglang naputol yung supply na inaasahan? Kahit mga simpleng pangako na lamang sa ating pamilya, mahirap na ding tuparin ngayon dahil hindi natin matiyak ang mga bagay. Masyadong maraming kaguluhan sa loob at sa labas ng bansa na paminsan ay nakakaapekto sa ating sense of security. Sa ganitong mga pagkakataon, mahalagang alalahanin kung sino ang Diyos at ang kanyang magagawa at kung sino tayo. Ang sabi ng Bible, kapag tumitingala ako sa langit na inyong nilikha at aking pinagmamasdan ang buwan at mga bituin sa kanilang kinalalagyan, ako'y nagtatanong, ano ba ang tao upang inyong alalahanin? Sino nga ba siya upang inyong kalingain? Ang verse na ito'y nakapagbibigay pag-asa sa pamamagitan ng pagpapaalala kung sino ang Diyos, kung ano ang kanyang mga ginawa at kung sino tayo. Kahit gaano man kalaki ang iyong problema, ito'y maliit pa din sa isang makapangyarihang Diyos. Ang maganda pa sa sinabi ng verse na ito, kung ikukumpara tayo sa dami, laki at lawak ng mga bituin at mga planeta, ay tila bahagi lamang tayo ng napakaliit na tuldok. Pero tayo pa rin ay kinakalinga ng Diyos hanggang sa kaliit-liit ang detalye ng ating buhay. Ikaw ba ay tutunganga na lang dahil wala ng pag-asa? O baka dapat ay tumingala upang maalala ang pag-asang hatid ng ating Diyos? Ang pag-asa natin ay hindi nakasandig sa isang sandigang hindi maaasahan. Ito'y nakasandig sa Diyos na makapangyarihan. At tandaan mo rin, bagamat ang Diyos natin nakatataas at makapangyarihan sa buhay ko at sa buhay mo, siya pa din ay may pakialam. Asa ka pa, ha?